Parang mas lumalayan Tango ah.
Kagdala nga, bihira ka na.
Paano inaalagaan niya si Ate Maricel Soriano?
Hello mga Kalingap and welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi po updated sa aking mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang mga samahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ngayon nga guys, ano, meron ng kakaibang mission na naman po ang buong Team Kalingap sa bundok, ano, meron silang nakita at tutulungan na magkapatid na may problema sa pag-iisip. So yung isa po guys kasi dito, na-scout po ni Kalingap Edu kung saan po talaga nakakatakot kasi uh, halata na sa kanya yung may kailangan niya ng ano, kailangan niya ng atensyon sa pag-iisip. Ano, pero yung isa po guys, parang sa tingin po ng Team Kalingap ay parang medyo malapit na rin po kasi may mga nakikita ng hindi uh, may paliwanag. So para malaman po natin ang buong istorya at kwento nila, tara panoorin natin ito in five, four, three, two. Shhh.
Oy, Tango! Sa wakas na tiyempuhan ka din namin, Tango.
Ah.
Ano po, nagalit pa lang po.
Hala, ano nangyari sa'yo?
Ay, grabe.
Ano po, napatro ko.
Ay, grabe.
Grabe.
Umaga, binigay mo po yung pera.
Oh.
Paturok po kami.
Ano nangyari sa'yo?
Nagpaturok.
Parang mas lumalayan Tango ah.
Kagdala nga.
Grabe, oh, namamanas yung kamay niya.
Grabe.
Oh.
Kaano
Kawawa naman talaga.
Grabe, namamanas yung kanyang daliri.
naman ako. Ano naman, ah.
Nakapacheck up ka na ba? Nakapacheck up ka na?
Oo, oh, elementary po dito.
Tinurukan ka?
Mm.
Bakit lalong namaga?
Grabe.
Na-high blood po ako.
High blood.
Na-high blood po ako.
Ha?
Na-high blood.
Ay, grabe.
Na-stroke na nila ko katawan.
High blood ka rin?
Mm.
Kawawa man.
Ibang araw.
Grabe.
Masakit ba katawan mo?
Masakit pa po.
Pati yung, yung mga namamaga ba masakit?
Mm. Apagamot nga po bukas. Kailangan pa pira.
Nakakatulog ka naman.
Kakatulog naman po kami.
Paano ka na, baka naman di ka nagpapagamot.
Papagamot po.
Paano ka pupunta sa ospital?
Sinasamahan po niya na niyaakay.
Mapasama ka?
Mm.
Naglalakad ka lang o na tricycle ka?
Mm. At ay sige na kumotor.
Paano mo niyan maalagaan si Ma- Ate Maricel kapag nagkasakit ka?
Dami sabi ko.
Tango.
Oh, na nga, di na nakakalakad.
Paano mo inaalagaan niyan si Ate Maricel Soriano?
Pambihira ka na. Wala na.
Ano nangyayari sa inyong dalawa niyan?
Grabe.
Gusto ko magkasarili nga ng bahay. Gusto ko nga po magkasarili ng bahay.
Unahin mo muna, Tango, ang kalusugan mo bago ang bahay.
Um,
Di mo ma-enjoy ang bahay kung di ka malusog. Di ba? Tama?
Mm.
Siguro baka isa din tong tinitiran mo kaya ka nagkakasakit eh.
Mm.
No?
ay, ha,
Gusto mo pa-repair natin ito pansamantala?
nandito po si Papa eh.
Itong bahay mo.
Si Papa po nandito.
Andiyan si Papa mo.
Mm, minsan nagpaparamdam.
Lo.
Paparamdam po minsan pagtatanghali.
Grabe ano? Kawawa naman si Tango.
Grabe.
Siguro Tango, dapat ipa-confine ka na Tango.
Bahala po kayo.
Grabe, oh, namamagi yung mga mata, oh.
O di na nakakalakad na lang.
Grabe.
Nakakalakad ka, hindi?
Makalakad lang di.
Konti.
Bahala po kayo.
Grabe, oh, namamanas yung kamay niya, tsaka yung mukha.
Grabe.
Lumakaya ka na.
May kamag-anak bang pwede sa'yong matid?
Meron po.
Meron naman. Si Mar Ate Maricel Soriano, kumusta?
Ano po ka?
Yan mga kalingap si Tango.
Grabe, oh.
Talagang emergency na ito.
Kawawa man.
Kailangan po itong maagapan sa ano, sa ospital. Tango, ganito, bibigyan kitang pangbili na, ay pang ano ha, pagpunta sa ospital.
Hmm.
Mamaya din, pumunta kayo sa ospital.
Hmm.
Ano?
Naan naman po na totoo.
Grabe, oh.
Masaya ka ba Tango at bumisita kami?
Oo. Mabertinero pati ako.
May birthday ka? Kailan ang birthday mo?
Oo. November.
Wala. <laughs> Pambira. Lapit na nga ah.
Hmm.
November pa.
Lapit na.
Mailang taon ka na?
City.
twenty-seven.
Uy, bata pa.
Hmm. Kala ko po di po kayo makakarating.
twenty-seven pa lang, bata pa to.
Nalungkot ka.
Hmm.
Namiss mo ako.
Hmm.
Sino ako?
Kuya, ano po?
Ay, pambira. Akala ko pa naman ay totoong namiss mo ako.
Kuya.
Hindi mo nga ako kilala eh.
Nakalimutan.
Hmm.
Sino ako?
Kuya, ito lang kilala ko masyado.
Si Edo lang kilala mo. Ay, grabe ka naman.
Hmm.
Nakakapagtampo ka naman, Tango.
Alam ka po ni mga mga na.
Oo.
Teacher ko mapo si Ma'am Presyo.
Oo, naging teacher ko rin yun.
Yun ang teacher ko.
Ah.
Ano ba?
Mga kalugar pala dati nila tate.
Grabe higaan mo, Tango. O, tingnan mo naman ang nangyari dyan.
Ano po yan? May mas po yan. Mas.
Oo.
Tsaka alam po yan, di ako nangihigal.
Grabe.
Tingnan mo naman, Tango, ang bahay mo, oh. Hindi ka nilalamig dyan, Tango.
Nalamig lang po. Minsan lalamig.
Akala mo di na kami darating.
Hmm. Maigit tatrabaho kayo.
Anong ulam mo kanina, Tango?
Lakimi.
Grabe.
Na mainit.
Lucky me.
Kawawa man.
Dapat ang kinakain mo, Tango, gulay.
Kaya nga po, ano na may gulay mamaya.
Kawawa man.
Grabe, mga kalingap.
Yung mga deserving matulungan din, oh.
Kanina nga ni, pinakitaan na naman ako ng patay.
Mas naglala nga.
Ala.
Ano daw sabi sa'yo sa ano, ospital?
Ha?
Ano sabi sa'yo sa ospital?
Ito po, namin,
Ano?
pamangkin ko po.
Ala.
Ay, ano?
Pinakitaan ako.
Ala.
Paano pinakitaan?
Nag-iiganti.
Ala.
Nagiganti sa iyo?
Di po. May galit din.
Nagpun- nagpakita sa'yo kagabi.
Kanina,
Ala, grabe.
Umaga, umaga na.
maga,
Ano yung patay na yon?
patay.
Nagpakita sa'yo?
Hmm.
Grabe.
Nakabarong ng puti.
Ala.
Baka nananaginip ka lang.
Di po, nakatulog po ako kanina.
Tango, nagdadasal ka?
Ha? Dadasal po.
Magdasal ka palagi. Na Lord, gabayan niyo po ako.
Gabi-gabi. Hmm. Dinadasal po po kayo gabi-gabi.
Pagalingin niyo po ako sa aking karamdaman.
Hmm.
Hmm.
Dinadasal po po kayo gabi-gabi.
Wawa naman to si Tango.
Para di ka mapahamak.
Kawawa naman.
Tatrabaho pala kayo.
Magdamit ka, Tango. Wala kang damit?
Meron po.
Damit ka, Tango.
Ano po?
Ba't nainitan ka?
Dapat ma ano na yan. Nadala yung gi sa ano, hospital.
Oo. Tango.
Ano po? Kaya po ninyo?
Ha?
Kaya po ninyo? Uy, natutumbay ganito ko.
Ah, grabe.
Hahapay na ako minsan.
Grabe, malala to. Kawawa naman.
Isang gabi nga nahapay ako.
Dapat magpasama ka sa kamag-anak mo, Tango.
Hmm.
Meron po.
Sabihan ko yung mga kamag-anak mo, ah.
Oh, diyan po, papahila mo.
Ayan, no? Grabe. So, ganun lang muna guys sa ating reaction video dito kay Tango. Ano, yung bagong tutulungan ng buong Team Kalingap. Kasama po dyan yung kapatid niya na may problema sa pag-iisip. Sobrang kawawa itong taong to, itong batang ito. Kasi twenty-seven years old pala, pa lang ito si Tango. Tapos ganyan ang itsura. Nakita niyo po, namamanas po yung kamay niya. Yung braso po sa kaliwang kamay po ay namamanas. Ibig sabihin tumataba na hindi natin maipaliwanag kung anong dahilan. Pati yung mga mata niya nagmamagaan, pati yung mga mata. At yung batok nga daw niya, bigla na lang nahapay na parang walang pakiramdam. Ano? So grabe, kailangan talaga dito ng medical attention na Tango. Agad nga pong binigyan ng advice ni Kalingap Rab na after nung vlog nila at binigyan ng, bibigyan po ito ng panggastos para makapagpa-check up sa hospital. So emergency case po itong kay Tango na ito na kailangan po talaga ng isang medical uh, attention. Uh, grabe po, nakakatakot dito. Marami na siyang nakikita guys na hindi maipaliwanag, katulad po nung uh, mga kamag-anakan daw na yumao na tapos minumulto siya o nagpapakita sa kanya. Hindi siya magandang uh, senyales ano, pagdating sa mental health niya. Siguro baka naapektuhan na rin ng konti yung pag-iisip niya. So kailangan talaga matingnan to agad, tsaka yung kapatid niya na may problema sa pag-iisip. So yun po ano, grabe. Sana po ay maraming tumulong din dito kay Tango tsaka dun sa kapatid niya, kay Ate Maricel, para po maipagpagamot sila, maipagpatuloy yung pagpapagamot sa kanila. So yun lamang po ano, so huwag po natin kalimutan suportahan palagi ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab. So maraming salamat po. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming po salamat. God bless. Bye-bye.